Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang tatanggal nga daw ang Los Angeles Lakers ng tatlong players sa kanilang lineup at ang good news ng Barangay Ginebra kay Justin Brownlee. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang tatanggal nga daw ang Los Angeles Lakers ng tatlong player sa kanilang lineup. Dahil nga sa maaga ngayong pagbagsak ng Los Angeles Lakers sa standing ng Western Conference ngayong season, ay hindi na nga naiwasan pa ng kanilang mga fans na maghanap ng mga taong sisisihin sa kanilang prangkisa. At kabilang nga sa mga miyembro na sinisisi nila ngayon ay ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell at Cam Reddish na parehong nagkaroon ng napakalamyang shooting sa kanilang mga nagdaang laban. Bukod rin nga dyan, sinisisi rin naman nga ng mga fans ni Gabe Vincent na bukod sa nagkaroon ng malamig na shooting ay nagtamo pa ito agad ng injury. Yes, sa kabila nga ng mga ibinibigay sa kanyang hype sa pagkuha sa kanya ng Lakers ay hindi pa rin naman nga niya napanindigan sa kanilang mga laro. Kaya dahil nga dyan, ay silang tatlo na lamang nga ang mga players ng Lakers na posible na nilang i-trade o tanggalin ngayong season kapag nagtuloy-tuloy pa ang kanilang mga pagkatalo. Lalo pat as of now nga, ay bumagsak na nga sila sa pamilyar na lugar bilang ika dose sa standing ng Western Conference. Siyempre, maliban nga sa mga players ng Lakers ay sinisisi rin naman nga ng kanilang mga fans ang kanilang head coach na si Coach Darvin Ham. Gayong eto nga daw po ang dahilan bakit malalamya ang kanilang ipinapakitang depensa at play sa kanilang laban. Sa ibang balita naman, patungkol sa good news ng Barangay Ginebra kay Justin Brownlee. Katulad nga mga boss idol ng naging pahayag ng head coach ng Barangay Ginebra na si Coach Tim Cone. Hinihintay pa rin naman nga daw po ng kanilang team kung ano ang magiging desisyon ng FIBA sa haharapin na suspension ng kanilang import na si Justin Brownlee. Bale, may ilang delay na rin naman nga daw pong nangyari sa pagbibigay at pag-aanunsyo ng FIBA sa suspension nito. Gayong last week pa nga sana nila inaasahang malalaman ang desisyon nito, ngunit hindi nga yun natuloy. Pero ayon rin naman nga mga boss idol sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw sa social media, official na nga daw tatlong buwan ang ibibigay na suspension ng FIBA kay Justin Brownlee. Na isa rin naman ngang magandang balita gayong hindi nga ganong katagal siya mawawala sa Barangay Ginebra at Gilas, Pilipinas.